Pag-usapan natin ang search warrant at doon sa raid sa Bamban and lately sa Baguio ay nagka-issue kasi hindi nakakapasok yung mga operatives at hindi nila nabubuksan yung mga vaults because walang search warrant. So dito sa kaso ng Diaz versus People, yung Regional Trial Court of San Pablo City ay nag-issue ng search warrant at ito ay upon application of the Philippine National Police. Ang target nila ay mga shabu. Eh, doon sa application for search warrant, naglagay sila ng dalawang plano or sketch ng bahay na isi-search nila sa San Pedro, Laguna. Yung first sketch, sabi nila, eh, studio type apartment with anteroom, may entrance gate, etc. And yung isa, plain apartment ang sinabi nila. So, nag-search yung mga operatiba at nakakuha sila ng shabu doon sa apartment, and Medina was charged with violation of Republic Act 9165. Ang search warrant na ito ay pinakwash ng akusado kasi nga nagkamali daw yung sketch doon sa application ng police nung nag-apply sila ng warrant. And sabi nga nung akusado, eh, general warrant naman, parang shotgun warrant, walang nakalagay yung mga specifics. So, naakyat ito sa Supreme Court at ang sabi dito ng ating Korte Suprema, eh, yung search warrant must specifically describe the place to be searched and the things to be seized. So, tama nga, sabi ng Korte Suprema yung akusado, na doon sa warrant na inaplayan at na-issue, walang description ng bahay at walang things na enumerate to be seized. And because of this, vinoid ng ating Korte Suprema yung search warrant at inacquit yung akusado for possession of shabu. So, very important dito, kung magsa-search ka ng building at may mga safe or may mga vault doon sa application for search warrant, eh dapat nakalista Kung ano ang mga nasa loob ng vault. No? So yung difficulty niyan, unless meron kang insider, ma-enumerate mo yung mga laman ng vault. Even in a house, dapat specific yung bahay, specific yung number. No? Pag nag-apply ka ng search warrant at nakalagay number 1 Pinewood Subdivision, pero ang napasok nyo ay number 2 Pinewood Subdivision, o kaya 1-A, void yung search warrant because hindi particular yung place to be searched and the things to be seized.